Bagong linis pa rin na ibang parte ng farm. Uh, mabilis po tumubo ang mga damo kasi pinapractice po natin organic, hindi po natin hindi po tayo nagpa, nag-spray ng herbicide. So hinahayaan natin siyang tumubo lang ulit. Tapos pagka ano, ikakat natin, ibabalik din natin siya, hayaan din natin siya ulit na mabulok para bumalik yung taba ng ano ng ating lupa. Kasi pagka tinubuhan siya ng damo, lilinisin mo, aalisin mo, eh mawawas out po yung mga ano, topsoil niya, yung mga pataba na nasa ibabaw ng lupa. So ito po yung ginagawa natin na maliit na greenhouse. Pa- bali sakto lang po ito na para sa halos dalawang libong halamanan. Kaya po tayo gumawa ng ganito, ng greenhouse, kasi uh, na-experience ko po kasi na bumili ng uh, seedling sa mga nagsisidling. Eh, binentahan ako ng hindi ko napapansin na ano, mga ilang tray na matanda na pala. Pinatabahan lang nila ng pinatabahan kaya hindi nahahalata na matanda na pala. So para hindi siya maulit, gumawa na lang ako ng pan aking pansariling tray, uh, sidlingan, punlahan kumbaga, para ako na mismo ang magpupunla ng aking itatanim. Makokontrol ko pa kung ano yung tamang edad para i-transplant, hindi yung tatanda sa sidlingan. Ayan po. Ah, ito po ay gawa lang sa mga mga kahoy-kahoy na pinagputulan ko sa farm. Kina, pinorma ko na lang po siyang ganyan para maging ano siya, maging pwedeng gawing greenhouse na maliit. Ayan. Ito pong ilalim niya ay uh, tinabunan ko lang muna ng mga nabubulok na mga mabubulok na mga na mga damo. Diyan ko po ipapatong yung mga seedling para at least makapunta pa rin yung mga microorganism. Tsaka habang dinidiligan ko yung seedling, kasama siyang nababasa yung mga binubulok kong ano, mga pampataba. Ito po yung, dito po tayo kukuha ng ating iaatip, uh, pambububong doon sa maliit na seedlingan. Ito po ay ito po yung dati kong pinangsapin sa maliit kong palaisdaan. Ito rin po yung pinang aatip nila sa mga malalaking greenhouse. Matibay po kasi siya. Ang Shade po niya ay eighty percent. So tamang-tama lang siya sa punlahan.